Yun. Good morning mga boss. Mayroon na naman po tayong accomplishment na siomai cart na nakabike po yan. Yan. So dito po lahat. Ayan po yung pinto niya sa harap. Yan. So ano po ito, super kalan ang gagamitin, kaya ayan po yung patungan ng super kalan. Lamesa. Puro dito po ang lamesa po niyan. Ayan. Ayan po. <coughs> Stainless lahat, pati yung connection po ng ano, connection ng bike stainless. Kaya may lagayan po ng box na nilalagyan ng yelo. And then sa baba po, meron po siyang lalagyan ng styro. Ito po yung pinto sa likod. Yan. Ayan po siya. Yung ilalim, naka-stainless din po, pati yung mga flat bar niya. Yan po. Ito po yung mga table niya, mga puro dito po. Ayan po, oh. Ayan, oh. Yan, dito po lahat yan. Yan. O, yan, nakalatag na po yung lahat na ano niya. Ito po yung mga lalagyan ng sauce kasi medyo marami-rami yung condiments na nilalagay nila. Kaya yan, nagpasadya ng mga ganito. Bubong, kulay blue. Yan. Side wheel. Ayan po yung sa side niya. Yung silipan po ng kalan, naka-sliding. Yan. Ayan po, naka-sliding siya. Yung sa taas, mga bossing, yan, naka-sliding din po yan. Ayan, oh. Oh. Yan. Yan po yung lagayan natin sa taas. Naka-sliding din po yan. Ayan. Kung mapapansin po ninyo, talagang inanuhan to ng may-ari. Ginastusan talaga para maging kaakit-akit yung kanyang panindang siomai. Ayan po. Ito po yung lagayan sa taas, itong naka-sliding na to. Ayan. Ayan po. Kabilaan po yan. Ayan. Oh.
Naka-sliding po yan. Ito naman po, kung nakikita nyo, parang ano, parang baso style. Pero sauce din po ang ilalagay dyan. Yan, dalawa po yan. Ayan, oh. Yan yung harap. Oh, yan. Yan po yung ano. Bali may flat bar po yan na nakaabang na aluminum kasi paglalagyan nila ng tarpaulin po yan. Kaya inabangan na natin. Yan, oh. Napakagwapo po. Na talaga namang kaakit-akit po sa customer pag mga ganitong pagkakayari ang inyong cart. Yan. Koneksyon ng bike, yan po, naka-stainless din po yan. Yan, oh. Yun. Yan po ang kabuuhan niya. Yan. So bali ano na po ito? Ready to pick up na ito mga boss. Yan. O yan, naka-open na po lahat na lamesa niyan. Sidings. Yan. Bali ibang style naman po ito kasi nakadepende po kasi yan sa order ng mga client natin. Napakaganda po niyan. Oh. Yung bike niya talagang suwabing-suwabe pagkaka-align. Yan po. Yan, napakaganda mga boss. Na talaga namang sulit na sulit po ang inyong binabayad sa price namin. Talagang napaka heavy duty po niyan. Ayan na po. Ready to pick up na to mga boss. Yun lang po. Maraming salamat po.